Guys, nakita natin guys. Oh, thank you Lord, you know. Ayun siya guys. Subukan natin sirid kaya.
Malaki guys. Ah, lakas. Kaya ito. Pakul. Grabing galaw. Ah, fish on guys. Laki. Laki nito. Balagbag. Grabe mga kabigat. Makarami rin tayo kahit tanghali na tayo. Ayan. Hanggang doon yan. So ayan guys, good morning. Bali, pupunta na tayong laot guys. Bali, may hahanapin tayo yung nahulog nating rod kahapon. Sana makita natin guys. Sana nandun pa yung buya na ginawa-gawa natin. Palatandaan. Sana hindi nakuha ng agos kasi kahapon grabe lakas ng agos guys. Hinahanap ko sa namamana pero hindi niya makita. Baka lumihis tayo ng kuan, buya-buya ba. Naanod na kasi ako nun. So ngayon try natin hanapin guys. Tingnan natin kung ma-recover natin. Good luck sa lakad. Sana makita natin guys. Update na lang po mamaya doon mga idol sa laot pag hanapin na natin yung ating fishing rod na nahulog.
So yun guys, tara. Hanapin natin guys. Yan yung buya natin, oh. Sana makita natin. Halidaw. Guys, nakita natin guys. Oh, thank you Lord, you know. Ayun siya guys. Subukan natin sirid kaya. Hindi rin pala malayo sa buya natin, oh. Yan lang yung buya natin, oh. Buti na pansin natin dito. Sirid ko lang mo. Hindi na ako kaya ko. Oh, ayos. Success. Thank you Lord. Ayun siya. Bago-bago pa. Thank you Lord.
Pinain na, kinagat na nagkuha yung pain natin. Oh. Ay! Parang kaakyatin na ako guys. Sabi ko ayaw ko na talaga. Tama na sa ko, last ikot na lang. Kukunin ko na lang sana yung buya kasi leader line dyan eh. Sabi ko, mahaba rin kasi yan. Buti na lang, dumaan tayo dito sa area na to. <laughs> Nakita ko kumintab. Bago pa kasi yan yung kanya. Yung kanyang reel. Ah, success yung hirap natin. Ah, thank you Lord. Update ko kayo guys. Kunin ko na yung leader. Mahaba kasi yan. Nasa 7 di pa yan. Sayang pa rin yan.
So yun guys. <laughs> Isda agad guys. Oh, dali agad mga idol. Yung ating rod na <laughs> nasisid. Tingin kabitan ko na kagad ng pain o casting ako. Yung camera natin, makukuha ko lang yun sa kuha natin. Gas mask. Ayun, ebidensya agad guys. Isda agad. Ayan oh. Isa agad. Gamit na natin yung ating <laughs> nahulog na fishing rod. Effective pa rin guys. Ayos. <clears throat> Magdamag siya sa dagat pero hindi siya umingay guys. Walang ingay pa rin. Kala ko kalawangin eh. Oh, wala man lang kabahid-bahid ng kuan, babad sa dagat. So langisa lang natin mamaya pag-uwi. Tahimik na tahimik guys. Parang hindi na babad magdamag sa dagat. Natin kung gumagana pa yung kanyang kuan. Ayun, ayos pa rin yung kanyang kuan, roller niya dito. Survive pa rin. 300 meters tong linya nito guys eh. Kaya nanghinayang taga. Tsaka itong reel bago lang yan oh. Kita nyo naman yung itsura. Wala pang kakuan-kuan. Apat na bisis pa natin ginagamit o dalawang bisis at tatlo. Guys, nadali yung kuan natin oh. Ni-strike ng barakuda. <laughs> Dunit. Ay, malas naman. Sayang yung lure natin. O, kabit mo na ako mga idol. Update ko kayo mamaya. Yun guys. Oop, yeah. Pula po. Suki.
Suki. Dali. Yun, malaki guys. Malaki-laki to ah. Wala pa to. Maliglig. Ay, liglig rin oh. Kulay pula. Malaki. Yun. Pulahan dito banda ah. Puro pula dito banda kumakagat. Hagis ulit. Panuping naman. Sayang. Nahila ka ha. Karito. Wala po. Malaki. In-strike niya talaga guys. Hinila. Iyak yung reel eh. Sayang, hindi tayo nakabuhay ng kamera agad. Yun, laki guys. Laking lapu-lapong black. Ah, mamaw. Yan, dali. Siya. Dali natin. Iyak eh. Ganda ng strike niya. Sayang, nahuli tayo ng buhay ng kamera. Dapat naupi na natin kaagad pala. Ganda ng hablot niya eh. Sigaw talaga rin eh.
Malaki guys. Ah, lakas. Kaya ito. Pakul. Grabing galaw. Lakas. Pakul to. Ganitong kagatan. Sabi ko na nga ba eh. Pakul nga. Laking pakul. Kahirap ng galing. Ito sa kababawan. Yun na, laki. Yun. Laban. <laughs> Laban guys. Ah, kanuping to. Lakas. Pumipirsa talaga. Kanuping to guys. Matik to. Ganitong labanan. Oh, sabi ko na nga ba eh. Yan. Up. Pasok agad yan. Tigas yan drag natin. Hindi mo kaya yan. Ah, namata siya. Ah, mata. Mata at saka bibig. Ah, hirap. Agis. Pain natin kulay green na yan. Medyo tinigasan ko yung drag para pag hindi na sila makahila. Ah, laki guys. Lumaban din. Pumirsa din guys, pumirsa. Ako kung ano to. Uy, pakul. Ay, ibang klase guys. Unlock tayo guys. Klaseng isda to. Parang mulmul. Ayan siya guys oh. Kaibang isda to. Ayun oh, first time ko lang makahuli nito. Dalay natin to guys. Yan. First time makahuli, unlock.
Ganda ng kulay niya. Malakas din siya guys. Pirsa din talaga. Aroy, sumabit. Yun lang. Akala ko isda na. Sumabit. Bilis maglubog. Tanggalin ko muna guys. Fish on guys. Laki. Laki nito. Balagbag. Grabe mga kabigat. Grabe katigas. Ay, balagbag. Oh, kaya pala grabe kabigat. Palit na naman ako ng pain guys. Palit-palit ko lang yung kulay na dalawa na yan. Mas mabilis kainin ito may silver. Dali. Mahabol ka pa. Uy, bah, lumakas. Uy, grabe kalakas. Oh, lakas naman ito. Laka, pinapasok niya talaga sa bato. Kaya ito. Grabe kalakas nito ah. Ay, malaki guys. Mamaw. Yun oh. Ah, laki. Ayos. Ang laki guys, yun oh. Dali natin. Pula, pula, pula. Oh, nakuan. Ganito rin yung kanina. Yung malakas kanina na nakawala. Ganito rin yun. <clears throat> Tanda na tayo baba. Alas 12 na to eh. 12:35 na. Uwi na tayo. Pas. Pirsado. Kaya to. Kanuping. Ping guys. Okay. Yan. Aking kanuping. Ano, dali natin. Ang kanuping. Pahabol din ang kanuping. Wala na. Banti tayo guys. Doon tayo. Patabi tayo. Ay, mainit na. Guys. Kaya ito. Malikot. Ang kalog-kalog. Pakapakol. Ay hindi, kanuping. Ay, one spot guys. Laki. Yun, nakadali din tayo one spot. Oh, tanggal na. <laughs> Yan sinasabi ko eh. Iba talagang ugali ng kwan. One spot. Dalasan talaga, pigtal. Ang bilis kasi mapunit yan guys yung bibig niya. Kailangan niya talaga, huwag mo talagang kuhanin. Laro-laruin, dire-diretso talaga. Kung pinalaro-laro natin, pigtal yun, laglag yun. Hulog na naman yun. Yan ang marami dito guys, ilalim. One spot. Grabe pagkadami kanina. Kawan. Hindi siguro magkain sa lure. Galangoy-langoy sila, kadami, grupo-grupo.
Bali, pauwi na tayo. Dito na tayo sa tabi mga idol. So, <clears throat> mabuti na lang idol at nakita pa natin yung ating fishing rod. So yun, thanks God pa rin kahit papaano na-recover natin yung ating paboritong fishing rod. Sabi nga nila, tiwala is the key. Wala lang na makikita mo. Eh kung hindi talaga, eh wala tayong magawa. Talagang idodonate na talaga yon. Kapalit na yun ng mga hinuli nating isda. Yung ating fishing rod na magdamag na tulog sa dagat. Yan guys. Pero smooth siya guys, hindi man lang siya nagkaroon ng ingay kahit anong kuwan. Goods pa rin. Ganyan na ganyan talaga siya guys sa ilalim. Ganun lang siya nakasandal sa bato. So yun. Ayos din. Eh kahit pa paano na-recover natin. At hindi tayo na may nagamit tayo. Pero may dala rin naman tayong rod yan, no? Kaya lang siyempre, kung talaga, yan talaga ang purpose natin kaya tayo bumalik sa laot. Sana tayo ngayon magpahinga eh. Nahulog nga yan kahapon kaya nag-aga-aga tayo. Inagahan natin pumunta doon sa spot sa pinaggawaan natin ng pataw-pataw yung nahulugan niya. So yun, kahapon hindi namin nakita yan guys. Grabe nga napanap nung yung pinakiusapan natin na namamana pero hindi niya nakita. So pero kanina hindi siya malayo guys sa buya natin pala. Dito yung buya natin, dito yung buya. Dito lang siya banda, siguro mga 20 meters lang layo niya o 30. Ganun lang kalayo guys. Nandun siya sa kantuhan, nandun siya, may isang malaking bato, nakasandal siya doon ganun. Akala mo nilagay. So yun. At ayos, at kahit papaano na-recover natin yan, no? Smooth gamitin kahit magdamag lang nasa ilalim ng dagat. So Dokyo yan guys, Dokyo. Mumurahin lang yan ha, 600 plus. So ayun, update tayo mga idol sa huli po natin ngayong araw na to. Mali yan po ang ating naging huli ngayong araw mga idol. Yan. Marami yan guys. Huli natin. Makarami rin tayo kahit tanghali na tayo. Ayan. Hanggang doon yan. Ayan. Malalaki yung huli natin ngayon. So marami tayong malalaki. Sayang may mga unhook tayo. Yun oh, laki oh. Sayang may mga bitaw-bitaw tayo. Pero okay lang. Eh, kahit pa paano may biyaya pa rin tayong may uwi. So main purpose lang naman natin hanapin tong ating fishing rod. Sabay diretso casting na rin. So ayun, goods naman. At kahit pa paano nabiyayaan pa rin tayo ng ulam natin mga idol at makakapagbigay pa tayo sa may-ari ng bangka. So ayun po, marami pong salamat sa inyong pagsama sa akin hanggang sa ilalim ng dagat. At hanggang sa muli po. Ingat po ang lahat. God bless us all. Peace on. Bye bye.